May 52 ah. Yan guys, oh. Oh. Yan na yan siya. Oh, may gantong nakakaratula, tingnan nyo ah. Oh, tandaan nyo. Guys, yan na siya oh. Oh, dito ako ngayon, kita nyo. Oh. Eh. Ayun siya sa kantuhan. Oh. Sige na guys. Alis na ako, ilagay ko. Kape natin guys. Dito na siya guys, sa kanto lang oh. Pipit. Arjay Sakalam, Capital City yo. So, ayun siya oh. Yeesh. Arjay Sakalam. Wow. Alam mo kung saan lugar to? Dito ko ilalagay itong ano, itong pera. Itong may pangalan ko oh. Wait lang ah. Kunin na natin. Ito guys oh. Oh guys. May 52 ah. Dito ko ilalagay. Dito sa may dulo, sa may dulo ko ilalagay. Dito ako ngayon guys, sa may dulo ko ilalagay ito guys. Tingnan nyo guys. Dito tayo ngayon sa ano, sa Pakaminawit. Ay, Minawit ba to? Minawit nga to guys. Tingnan nyo guys. Dito natin isisingit guys. Dito lang guys oh. Yan guys oh. Yan na yan siya. Oh, may gantong nakakaratula. Tingnan nyo oh. Tandaan nyo. Sige, dito natin ilalagay sa pier. Oh, daming tao ah. Pag may isa dito nakapalo sa atin, makukuha nila to. Dito natin banda sa lalagay sa walang tao, syempre. Guys, dito natin banda ilalagay. Ang daming tao dun sa may banda eh, matatalo. Oh guys, tingnan nyo ah. Dito natin. Okay guys, dito ko ilalagay sa may kanto. Dito oh. Dilim na. Yan, liwanag na. Oh. Ito na siya oh. Inikot na natin eh. Bahala na siya dyan guys. Makakakuha niyan. Hey, Arjay Sakalam, Capital City. Oh, sheesh. Hey guys, dito tayo ngayon sa may gasolinahan, Larinway. Oh. Dito natin to ilalagay itong isa. Bali, dalawa na lang itong natira eh.
Dalawa na lang itong natira, guys. Wala nang cover tong isa, guys. Wala nang plastic tayo kanina eh. Oh. Tupi natin, guys. Bahala na kung mabasa siya o hindi. Okay, guys, ito na siya, guys, oh. Okay ba, guys? Dito na siya, guys, sa kanto lang, oh. Ipitin natin ang bato. Oh. Okay, bye-bye. Diyan ka na sa may poste. Sheesh. Oh. Okay, guys. Isa na lang, isa na lang kulang. Para mabuo ang ano, Kwadro Alas. Yan, andyan siya sa baba. Yan, andyan siya. Hey, guys. Hey, guys. Ngayon, oh, sa may green. Diba, paborito niyo to? Oh. Ito na yung pang Kwadro Alas. Uy, naiwan pa yung ano. Okay, guys, ito na siya, guys, oh. Ang Kwadro Alas ni Arjay Sakalam.
Tapos,
Oh, guys, paborito niyo to, di ba? Dito natin ilalagay ngayon sa poste. Oh. Arjay Sakalam. Arjay Sakalam, Capital City, yo. Ano, hotel, dito nyo to makikita. Oh, di ba? Ayos ba? Tandaang mabuti. Dito natin ilalagay. Ayun, guys, oh. Ayun siya, oh. Sheesh. Arjay Sakalam, Capital City, yo. Kompleto na, guys, ang Kwadro Alas. Guys, kompleto na ang Kwadro Alas. Okay, guys, kompleto na, guys. Abangan niyo lang ang pag-post ko. Okay, let's go.